So ayan mga kamanoy, gandang hapon. Ah, nagtutukal na kami ulit mga kamanoy, pang fifteen thousand na ano to, na niyog mga kamanoy. So may dala si Bossing ng tinapay, mamon. Yan, shout out kay Bossing na nagalit dahil dun sa Joseph! Yung kalabaw mo na magaling sa nyog. Yan, nakita na ni Bossing. <laughs> Yan, oh, yan, Bossing, pag napanood mo to, alam mo na kung sino. <laughs> Ayun na sabihin mga kamanoy, kasi dito kasi sa mga samahan ng Team Gabara, walang laglagan. Yan lang, yung kwento kasi, ganun na nga yung nangyari mga kamanoy.
Yan, yan, yan. Pag tinungtungan yan.
Yung <laughs> Oo.
Sab-sab niyan.
Hmm.
Yan.
Ayan, ngayon mga kamanoy, medyo nagpapahinga kami kasi alas, ano ang oras? Alas dos. Ha?
Klase man kang
Ayan. Mausok yung aming, ano, Bio de Chilin. Di ba, oh? Woo! Hmm. Ayan si Paring Taba na expert pagdating sa balaw. <laughs> Yan yung nagluto ng balaw mga kamanoy, yung balaw mga kamanoy kung sa Tagalog dyan sa, sa Manila, uh, alamang o kaya tinatawag nilang bagoong. Yan, expert yan. Yan o, diyan kami magpaluto.
basta may mantika.
<laughs> Basta walang mantika na isang bote, okay yan. Ayan na yung ano namin mga kamanoy. Teka, tingnan natin itong niluluto namin. Ito yung ulam namin mamaya mga kamanoy. Legendary pa rin yan, pero nagputi-puti na rin mga kamanoy. Alright. Yan yun. Yan, medyo masarap ang kain ni Borgo.
Kape, parang chef.
Siya nga pala. Oh, Chef, kumusta? Ayan, ayan, ayan mga kamanoy si Joseph, oh. Ayan. Ayan yung malupit naming hilador. <laughs> Saktong-sakto, Chef. <laughs> Ayan si Joseph, oh. Oh, ayan. Kamay, kamay ka, kamay. Yung lubid. <laughs>
Kaway ka! Kape na!
Ano si Karabaw mo nag nagtataas? Ayan si Karabaw mo nagsasakat sa nyog. <laughs>
Chef, kape na!
Oh, kape na, kape na. Ayan mga kamanoy, yung hilador namin si Joseph. Ayan nga pala. Tapos ito yung mga bagong Team Gabara. Ayan. Taga Bukogan naman to.
May sigarilyo di.
Ayan. Oh, sigarilyo. Ayan oh. Lahat nandito. Kompleto. Babae lang ang wala. <laughs>
Di, kaon lang talaga yung takore.
So, ayan oh. Hmm, mga kamanoy. Yung bao namin mga kamanoy, ten K na yan, lampas. Ito pang fifteen thousand. Itong tutukalin pa lang namin mga kamanoy. So sunod-sunod yung sa yung sarang namin yan mga kamanoy. Ayan yan. Ako naman yung taga-lagay sa sako, taga-biyak kung luto, taga-check. Ayan. Yung silin namin mga kamanoy, lakas. So ayan.
Artis, ang hila. Artis.
Hmm. Yes, Joseph, inaayos niya yung kanyang tangki. Yung kanyang
Armor.
armor tank. Hmm, ayan na.
Kunan mo.
Ayan yan. Ha, si karawa mo.
So, ito yung ano namin dito mga kamanoy, ilaw.
Sabi na muna, habang mainit pa niyo. Pinasit.
Ito yung ilaw namin dito mga kamanoy paggabi. Yan.
Kaon sa na kayan. Oo, nakaso pa nga ni.
Oh, ito yung ibig sabihin full charge na. Ayan mga kamanoy. Oh, mga
Oh, tutukan mo si Joseph. Tutukan mo.
ah, sakit lang. Ito si Joseph, oh. Kamanoy yung topic namin kanina na super lupit. Ayan.
Pinaw yun.
Kape na. Kuha kayo na, oh, may tasa dyan.
Tinapay.
May tinapay, may maluto. Yan, kompleto. Wag lang chicks ang hanapin.
Di, may nakutang maluto.
Mana?
Mana.
Pait. Kape na ng tinapay. Ayan mga kamanoy. Yung tubig namin dito mga kamanoy, ano yan? Mineral. <laughs>
Mineral na ba?
Ano yan? Mineral yan mga kamanoy. Pusang gala. Oh. Drinking water. Alright. Oh, yung ano na sibuyas na, nabubulok na. Magnolia naman. Joseph, oh, oh, tawan-tawa siya ngayon. Ayan, may may, may Bayo Baha, may Bayo, may Bayo three hundred. Yung legendary namin na ano, na bao. Yung bao na ano mga kamanoy, papunta na sa bubong.
Joseph. Itong kutsara. Yun.
Oh, ayan. So, hmm. Nagtutukal-tukal kami ngayon mga kamanoy. So, ayan mga kamanoy, ito yung ginagawa namin dito. Uh, shout out kay Pai Candido, kay Pai Inting, kay Sap forty-four, si pa, si Aljon na official.
forty-four. Huh?
<laughs> Shout out sa'yo, ayan. Malapit na ulit ang bakbakan. So, mag ano ka.
Uy, official.
<laughs> Official yun, sabi ni Bossing, kasi ano eh, anytime dumarating yon. So, sulpot na lang mga kamanoy.
Hindi, saan ito si Buting?
So, sa baba. So,
Hindi na ba lang ano?
ayan. Si Bossing, nag, nagta, si Bossing nagtatanim ulit ng nyog.
Ilang nga na ni eh pasalog.
Kumbaga, ano niya mga kamanoy, yung libangan niya na lang sa buhay niya.
So na ini may pawala sa inyo alagwas.
Alright. Hmm.
Lu kaunggok, kaunggok pa sana pag abot di sa inutan, may
Ayan mga kamanoy.
Saan ako dyan tubig?
paarog naman kan.
Hindi pa namin nakakalahati, one fourth pa lang yan.
Hmm. Kinto pa dun baga.
So, ayan mga kamanoy, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. Salamat sa mga nanonood. Shout out sa inyong lahat. At ingat palagi. Ayan, may uling-uling pa mga kamanoy. Laban lang. Ito yung ginagawa ko rito mga kamanoy, luto. Ako nag-check ng luto ngayon. At yung bago naming burgo, ayan sa likuran.
Yan, ano yan eh, taga-sizing ng lukad.
Nagkakape-kape. Ayan, ako yan. Oh.
Hmm.
Mm, ginaganyan-ganyan kay mga kamanoy.
Ah, kanit.
Ako yung nag-check mm, kung luto o hilaw. Ako ang checker ngayon mga kamanoy, yun ang assignment ko. Si Burgo. Yan yung panibagong burgo namin mga kamanoy. Oh. Ayan, oh, gwapong-gwapo yan. Pusang gala. So ayan mga kamanoy, ganito na lang.
Bangila si Joseph Reyes.
Salamat. Teka, extra natin si Joseph. <laughs>